Yes.
Doon na tayo sa 4-0. Mga ano para may nandyan. Depende si.
Ay, maganda pati yan kanay.
Ayan o. Ano?
Oo.
Ganda yan ay kuhan.
Bilog pa lang.
Tayo.
You bring brighter day. Check up, check up lang, check up. Bahay na green. Bahay na green. Laylo, laylo.
Ayan tayo pa.
Laylo. Naprino ba stoplight dito?
Dito lang, diretso lang. Yan, malaking yan ay.
Ayan o, bahay na green yan.
Yan lagi.
Check up lang, check up.
Tapos,
Yan. Ayos pa.
Sige, ayos. Laban pa.
Gaano ako kaluyal? Parang rice cooker lang. Kahit di mo na bantayan. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Diyan, sure ball yan. Hinto tayo dyan.
Sunod-sunod yan.
ito.
Tangina baka nga tayo maubusan sa klase lang, ano? Yan, dyan, dun.
Yan mo.
Ay, tayo. Ito. Ay, ito.
Yan, dyan, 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 sure ball na yan dyan.
Isipin ko ang puso mo. Dito kami magre-repair sa ano. Ginitna ko na lang yung sasakyan mga idol para hindi na magiging pangharang sa tao magagawa dyan sa unahan. Yan o. Ayan o, sa unahan. Yan. Kaya dito ko nilagay yung sasakyan para merong harang sa likod. Ayan.
Po mga idol, please follow, share, and subscribe po ng ating unting video. Salamat po, magandang araw.